Wow, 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 wow. Pagka kumulo na yan, talagang malasa na yan.
Opo. Ipaluto. Kaya anong gusto mo?
Magandang umaga. Anong specialty natin, madam?
May goto po tayo. Meron pong kalderetang kalabaw.
Goto, kalderetang kalabaw?
Ginataang kalabaw.
Oh, ginatang kalabaw?
Yes po.
Talaga? Ah.
<laughs> Sa audio.
Tita, ano to? Ah, dito ako.
Goto po. Ito po ang sabaw.
Goto.
Nasa dire-diretso ang kulo.
Ah, sige. Dire-diretsong kulo. Tsaka pansit, tita. Magkaulam ba yun?
Pansit at dinuguan.
Ah, okay.
Sinasabawan ng dinuguan.
Ah, so sige, goto, tsaka isang ano, pansit dinuguan.
Specialty ng taga-Ibaan.
Mangunguli tayo din ng ano. Yan, dire-diretso ito ha. Kita nyo naman ang apoy. Talaga namang uh, kumukulo yan. Yes, goto.
Ang goto po namin ay ulo ng kalabaw.
Ah, kalabaw din talaga ha.
Opo.
Hindi siya baka.
Hindi po, kalabaw. May kasamang utak.
Mm-hmm. Kalabaw, karne, ulo, ano, ulo at saka utak.
Opo, ulo. Opo.
Tapos sabaw. Ano yung nilagay ni ate na yan?
Meron, meron.
Ay, mga toppings, bawang, sibuyas.
Bawang at saka sibuyas spring onion.
Para matagal na ito ate, ano?
Opo, two thousand nineteen.
two thousand nineteen.
Sa buhay.
Oo. At ito ay anak ng Ka Elding.
Yes po.
Yan. Ang unang magguguto sa Ibaan. Sige ma'am, pansit din ako at saka dinuguan.
Sasabawan ko pang dinuguan.
Yes, madam. Talagang tayo nagmatakaw ngayong umaga. Nagutom na.
Pasko na po.
Pansit lang. Ano yun?
thirty po.
Okay. Oh, after daw uh, kumain din eh, ay may libre pang kapeng barako. Kaya Ate Doris to ha, patay niya anak ng Kakang Ilding. Dito yan sa may uh, palengke, sa may Don Pedro Subdivision. Bale, yung pwesto ni Ate Doris ay din sa may makapasok ng uh, Don Pedro Subdivision dito sa tapat ng palengke natin dito sa Ibaan, Batangas. At uh, pinunta natin dito at tinesting. Kasi sabi ng ating uh, kaklase na si Arnold Patenya, actually kabatch natin sa Saint James Academy, ay uh, tikman daw natin at uh, masarap ang goto din eh. Magdadagdag ng laman ng goto para lumambot daw agad.
Goto.
Wow. Ayun.
Sa average natin, nakakailang kilo ng ano, ng karne.
Ah, sa isang araw po siguro po yung nakaka isa, dalawang ulo.
Wow! Ayan, kita nyo naman ha. Baka talaga yan.
Kalabaw, kuya.
Ah, kalabaw! <laughs> Hindi seasoning ang palasa at talagang karne ng kalabaw.
Wala po kaming baka.
Wow, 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 wow. Pagka kumulo na yan, talagang malasa na yan.
Opo. May paluto kasi si Kuya Rolly.
Ah, paluto ni Kuya Rolly kanina, no?
Opo.
Si Kuya Rolly.
Opo, dadagdagan na lang yung kanya. Isang kaldero.
Ano okasyon niya? Anong...
Ah, Christmas party ng mga magraradyo.
Ah, ah yung sa ano? Anong tawag dito?
Kasama sila, oh, sina Rodel Mon.
Kabalikat ba yon? Mga kabalikat?
Bagong taon.
Neng balita ko, libre yung iyong barakong kape.
Opo. Bigyan mo ng kape para.
First time natin dito ha. Kaya sana ay maging buenas ang araw na ito para kay ate. Barakong kape.
Opo. Nagsasarado na po ako ng alas dos. Ay, ako di pag ano, dahil mas ano ko yung maaga. Ubos na po ang pansit. Oo, five kilos ang binibigay ko. Thank you po. Pero seasonal din, hindi naman lumalasa.
Hindi nagluluto ikaw din? Opo. Eh,
Madaling araw ay ano, sa
mm, pero ko yung mga palambutin din sa, sa bahay ko na
gabi pa, gabi pa yata.
Oo, nakaano na, nakahanda na. Para dito, konting palambot na lang.
Gulay ho, pakbet.
Dami-dami ng pag-ano sa
Kalamansi, magkano po kalamansi?
Ano, ah, ampalaya. Magkano ang ampalaya?
one hundred ten ho. one hundred na lang.
Magkano lahat?
two seven.
two seventy.
Pag bukas na wala kayo, ano? Minsan lang kayo magtinda ng linggo.
Oo. Pero pero kasi kami hindi inaalagaan bahay sa Batangas. Nung linggo, oo, yung sina Ana, nagluluto sila eh. Kaya, halos nagpagkakailangan nila. Gusto ko balik. Mag-alas sais. Gusto ko pala wala na sila. Lagi ba kayo sinasabi sa akin? Ay, hindi, gusto naman ko kaya ginagawa ko.